Pakinggan nyo yung ano, yung tunog ng makina ko kung may problema ba siya sa tensioner. Ayan mga friends, kayo nang bahalang humusga.
Lagi nating i-check yung mga ganyang bagay kapag aalis tayo mga friends. Kasi napakahirap pag sa gitna ng kalsada tayo nasiraan. So after ten K odo, intact pa naman yung aking ano, ang aking throttle cable, okay pa. Bakit naman kayo tumigil bigla? <laughs> Wala man lang kayong blinker. Oh my gosh, muntik na tayo dun. Yo, kamusta kayo mga friends kong malalapit? Sunday na naman at tayo mag-vlog na naman. <laughs> Maraming maraming salamat uli sa patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa ating mga vlog. At sa mga bago nagsusubscribe dito sa channel natin, maraming maraming salamat din. At saka syempre sa mga nauna, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ngayong araw ay sasabihin ko lang sa inyo na ten thousand odo na si Snow. Masaya ako na ten thousand odo na si Snow. <laughs> At hanggang ngayon ay halos wala pa siyang binibigay na problema sa akin. Napaka-solid mga friends. Kaya ang nagiging gastos ko lang sa kanya talaga ay maintenance lang. Yun lang yung nagiging gastos ko talaga dito sa motor ko mula nung siya binili ko. And syempre yung mga paunti-unting upgrades natin na hindi naman ganun kamahalan, budget meal pa lang tayo ngayon. <laughs> Hindi pa tayo dumidiin. Dumidiin. Saka na lang tayo dumiin pag medyo okay-okay na yung sahod natin dito sa YouTube. YouTube, baka naman. Syempre, tiyaga-tiyaga lang muna tayo ngayon. Maintenance, maintenance muna para tumagal si Snow hanggang lima o sampung taon. <laughs> Nakakatuwa isipin na kahit pa dito-dito lang ako pabalik-balik, naka ten K odo si Snow eh. <laughs> Hindi, hindi ako masyado nagra-ride pero ten K odo si Snow ng one year. So yun mga friends, pag-uusapan lang natin ngayon kung ano ba yung mga napapansin ko sa motor ko after ten thousand odo. Tapos tingnan na rin natin kung may pinagbago ba siya, kung meron ba siyang parts na kailangan ng palitan, mga ganyan. So di ba may mga nakikita tayo sa, sa Facebook na mga pagka daw ten thousand, five thousand, seven thousand odo, napuputulan sila ng throttle cable, na sisiraan sila ng tensioner, yung mga ganung bagay. So titingnan natin. Sa ngayon naman yung throttle cable ko okay pa.
Hindi pa siya palitin. Sinisilip ko naman yon madalas kasi nga syempre <laughs> bago tayo umalis, napakadelikado pagka naputulan tayo niyan. Kaya every time na bago tayo umalis o kaya pagkakarating natin, tinitingnan natin para kapag ka paalis tayo uli, eh, alam natin ang kondisyon, no? So stay safe lang tayo lagi. Lagi nating i-check yung mga ganyang bagay kapag aalis tayo mga friends. Kasi napakahirap pag sa gitna ng kalsada tayo nasiraan. So after ten K odo, intact pa naman yung aking ano, ang aking throttle cable, okay pa. Hindi pa siya, parang hindi pa siya nginatngat ng daga. <laughs> Di ba parang ganun yun, pagka may medyo nakakaskas na yung ano, throttle cable, par-, parang nginatngat ng daga. So yung akin hindi pa naman, intact pa naman siya. Tapos medyo bumaba yung seat height natin. No, yun lang yung napansin ko, medyo bumaba yung seat height natin after ten thousand odo. Kasi yung gulong natin medyo nabawasan ng konti. Tapos parang medyo lumambot na yung shock natin sa likod. Kaya parang medyo bumaba. Pero sa pakiramdam ko bumaba, pero pag tinitingnan mo naman parang ganun pa rin. So pag may nakaupo na, ayun, parang medyo mababa na siya. Kasi dati nung bago pa siya, nakatiptoe ako dito pagka nakasakay. Nakatiptoe, uh, ang dalawang paa ko nung bago pa siya. Pero ngayon nai-flat ko na yung aking paa. <laughs> Pero normal naman yun kasi ilang odo na ba naman, ten thousand odo na. Eh normal naman yun sa gulong na nababawasan. Pero okay pa naman yung gulong ko, makapal pa rin naman. Kaya pang umabot ng isang taon pa, isang ten thousand odo pa uli <laughs> bago mapalitan. So in terms of power naman, ganun pa rin naman siya, hindi naman siya nagbabago. Hanggang ngayon, ganito pa rin yung driving style ko na medyo, alam nyo na, medyo kamote. <laughs> Medyo mabilis-bilis ng konti pero hindi naman super fast. Kanina tinesting ko, sayang walang record eh. Nakaabot ng one twenty-two, one twenty-three yung kinta ko eh. Hindi ko na, hindi ko na record gawa, nagpunta pa akong Walter. Nag-umpisa ako mag-record pagtapos ko sa Walter eh. Naka one twenty-three naman siya <laughs> sa kinta. Hindi ko na ikinambi ulit isa pa kasi bitin ang kalsada. And halos parang sa acceleration niya zero to zero to one hundred parang nasa seven seconds yata. Hindi ako sure. Pero parang ganun yung pakiramdam ko, seven seconds. So okay pa rin naman, malakas pa rin.
Goods na goods pa rin naman pang harabas na. <laughs> Harabas eh. Masarap pa rin siyang gamitin mga friends, sobrang smooth niya pa rin. Nilagyan ko nga pala ng langis ang aking kadena, kaya mas masarap siya gamitin ngayon. Langis na lang nilalagay ko. <laughs> Di na ako bumibili yung mga lube eh. Yun, natira ko lang yung pinag-change oil line, pinag-change oil line, pinag-change oil line nasa bahay, yung mga tira-tira na doon sa bote. Kasi one thousand milliliters yung laman eh, isang litro yun eh. Eh, ang ginagamit lang naman eight fifty to nine hundred, oh. So may one hundred milliliters pantira. Yun yung ginagamit ko muna ngayon. So smooth naman yung takbo niya, hindi naman maingay yung kadena. Goods naman. Tsaka yung pagkambyo, naging smooth din siya. Nawala yung lagutok nung pagkambyo niya kasi may langis yung kadena. Ang galing nga eh. Kahit ten K odo na siya, parang bago pa din eh. Sa bagay, bago pa din naman yung ten K odo. <laughs> Pero ano na rin, malayo-layo na rin yun eh. ten thousand kilometers. Malayo-layo na rin yun. Kaya nakakatuwa na ano, parang bago pa rin siya. Iba talaga pag-alaga mo sa langis eh. Pagka ikaw mismo yung nag-aalaga, ikaw yung nag-i-schedule ng pagpapa-change oil. Kaya ang galing din nga eh. Depende rin talaga sa pag-aalaga yan, tsaka sa ano, sa throttle habit. Tapos yung gas ko naman, hindi naman ganun kumukonsumo na sobrang laki. Parang kung ano yung konsumo niya nung bago pa, ganun pa rin hanggang ngayon. Siyempre wala man akong pinagalaw sa ano, sa makina, sa E C U, ganun. So tabi tayo dito ng konti, itingnan, tingnan lang natin ang tunog ng makina, tapos ting-, tingnan natin kung may something na ba sa kanyang tensioner. Isa common problems ng ating sniper na nakikita lagi natin sa Facebook. So yun, mga friends, papakita ko sa inyo, papadinig ko sa inyo ang tunog na aking makina at kayo na ang humusga.
So yeah mga friends, medyo makalat lang ito yun, nilagyan ko ng langis kagabi. <laughs> Puro ano na yan, puro grasa na oh. Pakinggan nyo yung ano, yung tunog ng makina ko kung may problema ba siya sa tensioner. Ayan mga friends, kayo nang bahalang humusga.
Kayo nang bahalang humusga. Pero para sa akin, goods pa yan. Para sa akin, wala yung problema eh. Kasi nung una pa lang, ganyan na yung tunog niya. <laughs> Helicopter, helicopter. Helicopter, helicopter. Pero apaka-solid yan mga friends, kahit ganyan tunog niyan. Ganun talaga, naka-single overhead cam tayo eh. Pero kung naka-dual overhead cam to, naku, Napakasarap nito pakinggan. Kung ako sa inyo, eh, sniper na rin ang binibili ko. <laughs> Sniper talaga, oh, na, ano talaga siya eh. Ewan ko, basta sobrang ano talaga ng loob ko sa sniper. Mula nung nakita ko, talagang para ako na love at first sight. Eh. <laughs> Iba talaga ang ano ng sniper mga friends. Tsaka matibay naman talaga yung mga pyesa niyan. Depende na lang din talaga siguro sa nag-aalaga. Tsaka yung iba natatimingan lang din talaga siguro na ganun yung unit na napupunta sa kanila. Kasi tingnan nyo naman yung akin, wala naman ako nagiging problema. Okay naman ang sniper ko. Kaya ako nag-aalinlangan pa kayo sa sniper mga friends kasi ang dami nyo nakikitang issue. Subukan nyo muna. Kasi baka natatakot lang kayo sumubok, pero pagka nasubukan nyo, eh, yun pala talaga yung gusto nyo, di ba? Tsaka wala naman masama eh. <laughs> Kung may budget kang pambili ng motor, dapat may budget ka rin na pang maintenance. Ang maintenance nito magkano lang ba? Gagastos ka lang ng seven hundred sa dalawang buwan kung matipid, matipid ka gumamit o hindi mo masyadong ginagamit. Pero kapag ka pang daily mo siya o kaya pang trabaho, eh medyo isang buwan <laughs> palit, palit lang kada buwan, ganon. Pero mura lang naman ang langis nito, parang mga ano lang, three hundred mahigit, four hundred, gano'n. Depende na sa gagamitin mo langis. Kung gusto mo yung mga mamahalin, Shell Advance, mga Motul, eh medyo mahal. Pero kung yung Yamalube lang gagamitin mo, eh mura-mura pa. Kaya ganito, na-maintain ko yung aking motor na ten K Odo na ganito pa rin. Kasi alaga sa langis. Alaga sa langis, alaga sa linis. Ganun lang. Wala namang specialty sa pag-aalaga sa motor. Basta yung basic maintenance na gagawa mo, okay na yun. Yun na yung para, parang pinaka bare minimum. <laughs> Yung maintenance sa langis at saka sa linis. Kasi mahalaga rin naman yung ano eh, yung paglilinis ng motor gawa ng mga kalawang. Diyan nag-uumpisa yung mga issue eh, sa mga kalakalawang na yan. So yun lang mga friends, yun lang naman ang maibabahagi ko sa inyo tungkol sa ten K Odo ko na motor. <laughs> Nakakatuwa isipin na kahit hindi ko siya araw-araw ginagamit, eh nadadagdagan at nadadagdagan ng kanyang odo. And hanggang ngayon, eh, eh hindi siya, hindi siya sakit sa ulo, kumbaga. <laughs> Tsaka sobrang sarap naman talaga gamitin. Kung papipiliin naman talaga ako sa tatlo na King of Underbone, eh, sheesh.
Kung papipiliin naman talaga ako sa tatlong King of Underbone, eh sniper talaga yung first pick ko dyan. So pangalawa na yung ano, yung Raider, tapos R S. <laughs> Tapos yung lalabas na Winner X. <laughs> Lalabas na daw. Sana true. Yun, kung may pera nga lang tayo eh. Nabili na natin yung lahat eh. Kung kasing yaman lang ako ng mga greatest influencer of all time natin dyan eh. Nabili ko na yan lahat eh. <laughs> Wala eh, hindi pa eh. Hindi pa tayo nabibigyan ng break. Eh. Pero tiyaga-tiyaga pa rin hanggang makarating tayo sa tugatog ng ating pangarap. Eh. So ayun lang mga friends, maraming maraming salamat sa pagtambay dito sa aking video. Bakit naman kayo tumigil bigla? <laughs> Wala man lang kayong blinker. Oh my gosh, muntik na tayo dun. So yun lang mga friends, maraming maraming salamat sa pagtambay sa aking video. At kung nagustuhan nyo itong content na ito, ay umpisahan nyo nang panoorin ng iba't iba pa nating content na naririto sa ating channel. At kung may oras ka pa, ay i-share mo na itong video na ito at palawakin natin ang ating komunidad. Maraming maraming salamat. Yun lang, may konti lang akong paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace yo!